못나도 내겐 이뻐, yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐, yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.
Hi guys! So what's up mga kahokens and welcome back to my YouTube channel. If you don't know who I am, my name is Jeff. I am here to teach and to share about the skincare tips na based on my experience, mga possible at alternative things na pwede natin gawin. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Init. As in, napakainit ngayon. Hindi ko alam. Kaya ang hirap-hirap gumawa ng content dito sa sa place. So ikaw ba yung taong payat pero sa tingin mo meron kang tiyan? I mean, lahat naman tayo may tiyan. What I mean is, na-experience nyo na ba yung tipong kahit anong diet nyo, kahit anong exercise nyo, medyo matagal or hindi talaga nawawala yung part na saggy tummy or sa madaling salita, yung tiyan na lawlaw. Ang procedure na sinasabi ko sa inyo, walang iba kundi ang cryo fat. Ito ay nagkakahalaga ng one thousand four hundred ninety-nine if promo ang inyong makukuha. So going back, mayroon naman ako dito mga before and after bago ako sumalang sa procedure na ginawa sa akin. So hi guys! So andito tayo ngayon sa Origani kung saan uh, i-avail ko yung procedure nila na cryo. Honestly guys, ang i-avail ko sana ng procedure ngayon is yung E M S. E M S, tama ba? E M S kung saan yung parang may, uh, igaganunin yung ano nyo, <laughs> bubugbugin yung ganito para mawala yung fats. Uh, unlike dito sa gagawin sa akin na na procedure, ito yung cryo. So, mas mura kasi yung E M S compare dito sa, dito sa cryo. So, hindi naman masyado nagkakalayo yung price nila kasi promo lang, honestly, promo lang tong nakuha namin. Promo lang tong kinuha ko kasi ko rin talaga matry tong procedure na to. Pero bago ang lahat, kailangan natin makita yung before and after. Kaya dapat makita ko rin kasi gusto ko rin makita ko if talaga bang effective yung mga ganitong procedure. Kasi honestly, if malalaman nyo lang nyo lang talaga yung totoong price nito, <laughs> magugulat na kayo kasi medyo may kamahalan talaga sila, pricey talaga sila. So, eto yung tiyan ko. Ayan. Ayoko nang papaliit-liitin ko, that natural lang. Ayan. So, ayan po siya. May baby fats talaga siya. So, gusto ko talaga mawala siya. Ayan o. Para sa akin, malaki na yan. Ganyan siya. Lapit tayo. Parang ganyan siya. So, tsatsagain ko na lang to ng ano. Pero meron pa siya. Ayun o. Ito yung normal talaga. Ayan. Normal na tiyan. Namumula na yung hips ng ganyan. So, dapat dito talaga. Kung pwede lang dito. Ayan o. Nakikita nyo yan? Diba? So, pang thumbnail. Wait lang. Hanap ako pang thumbnail. Nahirapan na ako eh. So, ayan.
This procedure is non-surgical fat reduction. Ito yung ginagamitan ng cold temperature to reduce fat sa ating katawan. This is fat freezing. Kaya dapat after mo gawin ang procedure na to, three days kang hindi inom ng mga hot tea, coffee, or something. Pero alam niyo naman yung kung ano yung tinutukoy ko, di ba? Walang madalian na procedure na nawawala. Maliban na lang kung ano talaga to, yung mga surgery na tatanggalin yung mga fats, mga lipo, yung mga ganun. So, sabi ko nga, this is non-surgical, okay? Sabi ko nga sa sarili ko, before ako magbigay ng feedback, tatapusin ko muna yung three days or more, three days or more, para makapagbigay ng feedback about dito sa ginawa sa aking procedure. How much ba talaga ang procedure na ginawa sa akin? So, sa mga hindi po nakarinig kanina, ang halaga po ng procedure na ginawa sa akin is one thousand four hundred ninety-nine pesos. So, almost one thousand five hundred na din. Kaya siya nagmura ng one thousand four hundred ninety-nine pesos dahil ang nakuha ko is promo. So, if ever hindi siya naka-promo, if I'm not mistaken, pumapalo siya ng mga almost six thousand pesos. six thousand pesos per session, okay? So, ganun siya kamahal. <laughs> Kaya pag nalalaman ko na ano siya, ah, tawag dito, ah, may promong ganun, so nag-, ginagrab ko agad siya. Okay, kasi alam ko talaga na sobrang mahal ng one thousand four hundred ninety-nine yun is sobrang mura kasi doon talaga ako na-shock. And also, yung clinic na napuntahan namin is napakaganda, which is itong Origani na located lang sa may Fisher Mall, Quezon Avenue, third floor. Loob mismo siya ng mall, okay? If ever hanapin nyo siya. Pero sasabihin ko na agad na hindi sila tumatanggap ng walk-in, okay? Yung mga promo is for online lang yon, okay? So bago kayo pumunta doon is, um, mag-message muna kayo sa page nila kasi hindi naman sila mismo yung sumasagot doon kundi yung mga call center na magbibigay sa inyo ng promo code, okay? So huwag kayo magdadirect agad doon. Huwag kayo magdadirect kasi hindi nila kayo tatanggapin or I mean hindi nila ay hindi nila ina-allowed yung walk-in sa, sa mga promo, okay? Pagdating sa clinic, wala kayong masasabi. Sobrang linis nito and sa mga staff, sobrang professional nila makapag-usap. As in, importante din kasi yung clinic na malinis talaga at talagang alam mong safe ka. So, yun dapat. Uh, and pagdating mo doon, pag first time mo, is meron kang pre-consultation, okay? Hindi lang sa tiyan yung, ah, nakafocus yung consultation na gagawin sa'yo, pati sa mukha mo. Sasabihin yung mga ba-, yung mga bagay na dapat, uh, i-correct sa face mo, sa iba pang part ng inyong body. So, ayun na, i-clear ko lang din pala, sa ibang aesthetic clinic, meron silang patakaran sa pa-, sa payment. Yung iba cashless, ah, hindi sila tumatanggap ng mga cash. So, may mga credit card, debit card, mga ganon. Yung mga credit card, mas may, may promo pa sila. Minsan nagbababa pa sila ng percent. Pero yung iba kasi na napuntahan ko, na promo din is, um, hindi tumatang-, ah, tumatanggap naman sila ng cash. Tapos pag may credit card ka, is mas bababa pa ng less fifty percent. May mga ganon silang ano. So, mas maganda meron kayong credit card din.
or mga debit card para handa kayo if ever, di ba? Kasi minsan talaga hindi sila tumatanggap. Doon sa pinuntahan namin, hindi siya tumatanggap ng cash, okay? I-clear ko lang din na yung promo na makukuha nyo is, uh, bawat procedure is isa lang yon, okay? Like, kunwari, uh, first time mo doon, isang promo lang talaga yung makukuha mo. Kunwari, nag-book ka ng, uh, cryo sa online, pwede mo siyang baguhin on the spot kung, kung ano yung may mga promo silang procedure na gusto mong gawin sa'yo. Pero, pag nakuha mo na yon at na-avail mo na isang promo na yon, hindi yung kasunod na mga procedure, tapos may gusto ka pa, kunwari E M S, ah, yung real pla-, yung real price na niya yung ibibigay sa'yo, hindi na yung promo, okay? Bawal na yon. Isang tao, isang promo, ganun lang. Kahit saan, aesthetic clinic. So, ayun, what is cryofat ba talaga? What is cryofat? So, ang cryofat is a non-invasive treatment. Sa madaling salita, hindi po ito surgery, okay? Katulad po ng mga pagpaparetoke ng ilong na dumudugo. Kumbaga, wala itong tahi or dugo na involved. So, ito ay ginagamitan lang ng machine ay magpawala ng thirty percent fats after ilang days or weeks. Basta susundin nyo lang talaga yung mga dapat gawin sa procedure na ginawa sa inyo. So, ganun lang naman talaga eh. Kailangan, kailangan natin ng paninindigan sa mga bagay na ginawa natin, okay? Para maging effective siya. Honestly guys, wala naman talaga siyang sakit sa tiyan habang hinihigop. Yung feeling lang niya is yung parang may malamig na na humihigop sa tiyan mo, ganun. Pero napaka-relaxing niya rin. Until ilang minutes, ah, mapapansin nyo naman yung part na parang numb na siya. Pero wala pa rin namang sakit kasi nga parang ano na yun, parang ngimi. After nun, syempre expect nyo na nababakat yon sa inyong tummy, okay? After nun is hawak nyo talaga nung tiyan nyo is malamig talaga siya, okay? So expect nyo na rin yun. Yung area na ginamitan ng machine is may, is may pain na ng konti, okay? Like yung dun mo na mararamdaman yung nag-curls up ka, okay? Pero hindi pa rin masakit, okay? Siguro mataas lang yung pain tolerance, tolerance, tolerance ko. Feeling ng magkaka-abs, ganun yung pakiramdam. Which is normal yun pagkatapos ng procedure na ginawa sa inyo. And also, normal na rin yung redness, swelling. Ito naman yung mga bawal gawin natin after ng fat freezing, okay? Do not exercise, okay? After <laughs> nun, huwag ka na muna mag-exercise at least a week after a treatment. Bawal uminom ng mga mainit na tubig, lalo na kapag kakatapos lang. Coffee or tea, sabi ko nga kanina. Siyempre, kasama na din yung mga soup, okay? So, for three days, okay, wag muna. Mas okay na uminom kayo ng malalamig na tubig. Mas okay yun. Mas advisable siya. Siyempre, lagi tayong kumakain ng mga healthy food that time. Kasi nga, sino ba naman tanga-tanga? Nagpaganon ka tapos kakain ka ng madaming madaming kanin. <laughs> Tapos mga kung ano-ano pa, di ba? Parang useless din yung ginawa sa'yo unless gusto mo lang talaga i-review katulad ko. <laughs> So, try ganun for experience, di ba? Huwag naman milk tea, porke <laughs> sinabi kong malamig, huwag naman yung mga milk tea, milk tea, huwag naman mga ganun. After an hour or three hours, uh, or more, ramdaman nyo na parang madudumi na kayo. Ay, so, ayun lang yung mga bagay na naranasan ko while doing this procedure, after procedure, okay? Ang matinding tanong natin is, may effect ba talaga ang cryofat? Ang masasabi ko lang is, ang init. <laughs> Wait lang.
Ang masasabi ko lang is yes, meron talaga siyang effect sa ating katawan. Okay? Depende sa lifestyle mo. Okay? Or depende sa perseverance mo pag-maintain na hindi palaki yung tiyan mo. three to four days, mapapansin mo na parang kurot nyo yung tummy nyo, parang hindi na siya ganun kabilis makurot. Like, eto yung sa akin kasi at least yung before and after, di ba? So, ipapakita ko na yung sa akin ngayon. Mga three weeks na po yung nakakalipas. So, ito na po yung nangyari sa kanya. Nakita nyo naman siguro, di ba? Kung hindi nyo masyadong napansin, ako sa sarili ko, nakita ko talaga may changes siya. Mismo sa inyong sarili, mararamdaman nyo talaga kung may changes siya. Beside on that, hindi naman to sponsor, <laughs> okay? Kaya, wala akong mapapala kung i-promote ko sa inyo ito. Ang sinasabi ko lang is yung katotohanan. Kung ba't ko nasabi yun, kasi pag umuupo ako, hindi ko naman, <laughs> hindi na dumudungaw yung parang guhit na bilbil, na bilbil sa akin. Hindi na siya gumuguhit kapag umuupo ako. Yung akin kasi nabawasan siya after a week, okay? Doon ko napansin na na-lessen na yung mga taba na meron ako. So, effective talaga siya. Pero mas maganda kasi kung makaka three session ka nito. Para mas, ano siya, mas magnipis or mas mabawasan talaga yung fats na meron ka sa iyong tiyan. And advisable talaga dito is every two months, every session. Kaya talagang kung may pera kayo, uh, mapag-iipunan nyo pa rin naman siya. And kung magsa-second session kayo, huwag nyo palampasin ng three months. Hindi na rin siya maganda. I mean, hindi nyo na rin na tuloy-tuloy kasi lumampas ka na ng three months. Kasi masyado nang mahaba yung interval nila. So, ayun lang mga ka-Hawkins. Hopefully, is may natutunan kayo sa video na tinakal natin ngayon. And pagpasensyahan nyo na if hindi ako nakakagawa ng mga vlogs. Kasi hindi ko alam kung anong content na yung gagawin ko. Kasi uh, parang gusto kong gumawa ng mga travel vlogs or something. Baka naman maguluhan kayo. Pero as you can see, gumawa pa rin ako ng skincare. And if may mga follow-up question kayo, may mga gusto pa kayong malaman or something na mag-comment lang kayo doon, sasagutin ko kayo, okay? Abangan nyo pa yung mga vlogs na ilalabas ko about sa, sa mga procedure na gagawin ko kasi papico lip laser kasi ako and E M S, okay? So abangan nyo yun, okay?